I want you to take this case personally. Malaki ang tiwala ko sa'yo. At isa pa, hindi dapat gumagala-gala ang ganyang klaseng tao.
Pinag-aralan ko rin ang kaso, sir. Ang primary suspect ay ang boyfriend ng biktima. At lumalabas na parang may pagkasadista talaga, sir.
I want him arrested immediately.
Yes, sir. At siya nga pala, sir, may nakuha na kaming ebidensya dun sa pinapapalo up niyang drug syndicate.
Good work, Epi.
Thank you, sir.
Move in on them kapag airtight na ang hawak niyong kaso sa kanila. Pero mag-iingat kayo. May feedback sa akin na natutulungan na tayo ng mga loko.
We are taking all necessary precautions, sir.
Position.
Imbitahin niyo na.
Yes, sir. Billy Guillermo, pwede ka bang imbitahan?
Ako nga.
Mga N B I kami.
Eh kung ayaw ko sumama.
Meron kaming ebidensya laban sa'yo, kaya sa ayaw at sa gusto mo, sasama ka sa amin.
Ganun ba?
Sir Steven Siga pala yan eh.
Ikaw, gusto mo sumunod?
Huwag mo kong takutin, ha. Yung Steven Siga mo.
O yan. Steven Higa ka na ngayon. <laughs> O kayo, bumangon na kayo't bitbitin to.
Malakas mambirang loko ah. Muntik nang mabasag ang pag ako.
Bro, buti pa. Banatan na natin to habang natutulog yan, oh. Tama. Tirahin na natin nang matapos na.
Oh, sandali lang. Alam niyo naman, trip ko ito. Nag-iisa lang yan. Kaya ako tutumba dyan.
Aba, hindi pwede. Dapat tayong lahat.
Paano naman si Sir?
Maintindihan na tayo noon. Eh, gawain niya nung araw yan eh. Pag nandyan na, ilupa ka na. Kaya banatan na natin.
O sige, habang mainit.
Hoy, Billy. Mabuti pa, umamin ka na. Para pare-pareho tayong hindi mahirapan.
Hindi niyo ako kaya isahan!
Billy!
Mga pulis kami, huwag kang papalag.
Bakit ano ba kasalanan ko sa inyo?
Wala nang tanong-tanong. Sige, lakad! Sakay!
Ano ba kasalanan ko? Sandali, sandali! Ano ba atraso ko sa inyo?
Atraso? Ang dali mo naman makalimot. Ha? Ano ba? Tudasin na natin yan! Relax ka lang. Sabi ni boss, siyang yayari dito.
Sandali! Total, papatay na niyo ako eh. Pwede ba? Pabayaan niyo ako magdasal?
Matigas daw tong hayop na to. Eh, sisiw lang pala to eh. Sobrang yabang. Sige, magdasal ka. Peki pala yan eh.
Sinabi ko na sa'yo, Ben, kung nakinig ka sa mga pangaral ko, hindi nyo naaabutin ng ganyan. Sinabi ko na sa inyo, huwag na kayong maghangad pa ng yaman dito sa lupa at walang mangyayari. Lalo na sa inyong ginagawang pamamaraan, ang manloko na inyong kapwa. Nakasulat yan sa banal na aklat. Mateo siyete, versikulo labing-walo hanggang twenty-one. Kaya, Dina, Ben, nakikiusap ako sa inyo. Bago mahuli ang lahat, tumigil na kayo.
Tama nga siguro si Mang Indo. Masyado tayo naghahangad na kumita ng malaking halaga sa masamang paraan. Pag di natin tinigilan yan, dadalawa ang babagsakan natin. Sementeryo o kulungan.
Oo nga siguro, mas mabuti pa kung maghanap na lang tayo ng ibang mapagkakakitaan. Baka sa susunod, hindi na tayo makaligtas.
Yun ang ibig kong sabihin. Kung anong inyong tinatanim, yun ang inyong aanihin.
Ah, ayan, ayan. Ah. Aray, aray, sakit. Oo, oh, oh. Ayan, ayan. Ayan.
Mm.
Oh, dito, dito sa kabila. Ayan.
Pati ito?
Oo, ayan. Ayan. Ah, aray, aray.
Mm.
Sarap. Ah, ah. Masarap. Baba mo pa.
Mm.
Ayun.
Niloloko mo ako eh.
Kaindo.
<laughs>
Mukhang maganda tanawin yan, ah.
Uh, oh, wala. <laughs> Na, na ano lang, uh, disgrasya.
Eh, pero ang tingin mo mukhang may pagnanasa eh.
<laughs>
Di ba?
Ang pagnanasa.
Oh, nasa Biblia yan. Last. Di ba?
Uh, nasa. Uh,
Isipin mo pa lang yon. Nagkasala ka na.
ah.
Nasasaktan, ha?
Uy, hindi ako makakita.
Mm. Ayan.
Uy, ang lambot. Uy, uy, uy.
Ben! Ano ba?
Pinaliputan.
Bitiwan mo ako!
Ay, ano ba?
Mm.
Uy, oh! Ano ba? Pira ka, mapapasma ako niyan eh.
Hindi.
Oh.
Ay,
Ang bastos-bastos mo naman.
Eh, ikaw nga itong bastos eh.
Hindi ka na naawa sa akin. Ang sakit-sakit ng katawan ko, ginanto pa ako.
Kanina mo pa ako
Ako?
ba mahina ako sa pakiramdaman?
Tuloy na natin.
Huwag kang ganyan ha, tinatablan ako.
pero paano na kami? Paano?
Chairman, hindi naman sa pumapanig ako sa kanila. Pero kahit anong gawin ninyo, talo kayo. May court order na na i-demolish kayo dito sa lugar na ito. Chairman, kailangan natin sundin ang batas.
Pero winasak na nila lahat yan eh. Saan kami titira?
Ihanap nila kayo na maayos na malilipatan. Bibigyan kayo ng panggastos para sa paglipat ninyo.
Mali! Hindi ka naman ganyan. Ano ba nangyari, Brando? Ano? Bakit?
Anong pagkukulang namin sa'yo? Anong masamang pakikisama namin sa'yo? Bakit mo kami ginanito? Bakit? Brando, ba't nagkaganito? Ba't bakit mo kami pinabayaan? Ano nangyari, Brando? Meron ba kaming masamang pinakisama sa'yo? Magsalita ka, Brando! Meron ba? Ano?
Traidor ka. Talaga palang sagad sa buto ang kasamaan mo.
Irma,
Walang hiya ka. Magkano bang ibinayad nila sa'yo para ibenta mo kami?
pabayaan mo muna ako magpaliwanag.
Ano pang dapat mong ipaliwanag? Maliwanag na ibinenta mo kami. Sarili mo lang ang inisip mo. Pagkatapos ka naming asahan, pagkatapos mo kaming paasahin, ikaw rin palang ahas na tutuklaw sa amin. Mas masahol ka pa sa hayop.
Alam mo kung anong klase ka? Ha, Brando? Sayang ang pagkupkup namin sa'yo. Ang pagkonsinti sa mga ginagawa mo. Sayang! Alam mo ba kung anong klase tao ka? Brando! Isa kang balasubas! Balasubas ka!
Tama, Brando! Balasubas ka! Balasubas ka! Hindi ako kasi sama ng inisip mo.
Balasubas ka!
Balasubas ka!